Ayoko lang ko yung followers ko yung mahal ko followers Actually parang apat na araw na kami dito sa hospital Nakakimo ako yung mo. Worst pain of my life, 10 out of 10 Iiyak ka, bumihiyaw lang buong gabi Sasakit siya, para siyang may kutsilyo na may sumasaksak sa likod mo Pabalik, so bukol na to, malaking malaki daw isa so, sa pinakamalaki na nakita nila saan siya nagtatago pag di po nakapak ah, na yung kalaban ang pangalan sarcoma very rare na itip pa yung puso puso ko na nakapisa Ah, uh, okay. record uh, recorded lang po ito. Bali, uh, today is, I think, uh, August. Thursday, the end of this. Thursday, August, August, 29. August 29, Thursday. Actually, August 29, Thursday, parang apat na araw na kami dito sa hospital. Uh, pagkatapos ng mga limang araw sa isang hospital sa Maynila. Eh, But, pwerte na nakakipat kami. At actually, sa so, all these it, 10 days, pinakamalakas ko na today. Pinakamalakas yung today. Yeah. Kaya, kaya nang malakas ako today, sabi ko kailangan na may record lang. Hindi ko lang pa nag popo sa followers ko. Ayaw ka naman kasi mag-signal Anyway, short lang. Uh, pagkatapos ng eleksyon, May 2022, pag ano mo na ako, lalo mo naman. Siyempre, medyo malungkot ka. Pero tuloy-tuloy lang tayo sa tulong, sa vlog, sa mga gawain natin. So, May 2024, oh, plan, tuloy lang. Walang reklamo, walang sinasabi, wala akong sinasagot. Tuloy lang sa trabaho, wala lang. Yun mo mga gusto natin. So, for the year, medyo okay naman ako. May, June, July, hanggang mga December. Tapos, pagdating ng 2020, although, ang feeling mo lang, lagi lang may mabigat. Parang may mabigat sa loob, may mabigat, may mabigat. Parang may madilim, may mabigat. So, okay. pagdating ng mga 2023 na mga April, at ngayon naman, tuloy-tuloy pa rin tayo sa gawain natin. Meron tayong project sa mga... Meron tayong project sa Birch Tree Advance and sa Sensory uh, Foods. Sensory Foods, sila yung magawa ng Sensory Food na may charity work tayo kaya, kanya. Every month, dalawang beses po sa tayo sa mga hirap na lugar. At uh, nagtatok kami ng Doc Lisa, nagbibigay ng Birch Tree Advance sa mga nutritional drink pampalakas. Uh, wala po kami na uh, talent center leader na gusto ko lang tumulong. Pero wala kasi ako pang pambayad eh, para makakuha na crowd, makatulong. Mahal mag medical mission. So sila nagbibigay. Pero napansin ko na mga 2023 na, mga April, medyo hirap na ako mag medical mission. Pag mainit, ayoko na mainit. Hindi ko na kaya sa mainit. Parang may hingal, may pagod, paglulungko parang ayaw na. Kaya makapapansin nyo yung mga vlogs ko nung mga 2023, parang ang tips ko lagi, uh, palapit sa edad 60. Yung Thomas na nagkakaedad, nangihina, nahihilo, nagmamanat, di ba yun naman? na mamaya, nawawala yung muscle, lumilit ang mga kamay. Yung expect ko, ano lang to, aging. At pagdating ng uh, October 24, 2023, bali wala pang 1 year ago, eh, doon ako ng like, 60th birthday, senior ako. Uh, wala pa ako dahil naramdaman. Pero nung birthday ko, around 8 uh, months ago, doon ako nakaramdam ng vaccine matagal na ako may back pain, matagal na ako masakit ang likod, pero this time, biglang may masakit banda dito sa taas. This po. At po lang ito. Ito ang mga butas ko ng mga biopsy, yan. Eh. biopsy 1, biopsy 2. Unang biopsy sa baba, itong biopsy dito. Dito din ako masakit. Mga T10. T10, thoracic 10. Ito thoracic vent. So, dyan sa part na yan, may masakit at uh, hindi na makatul. Hindi ako makahiga sa gabi. Paghiga ako sa gabi, sasakit yun. Upo ako. Bumili ako ng lazy boy. Lazy boy, makakatulog ka. Ganito, makakatulog ako. Pero nung last no a uh, October 2020 pag pinalat mo ako tasakit siya siguro for no 1 hour 2 hours para maghispasam siya Pero pag tinulugan mo okay lang Pag tinulugan mo siya kaya so so that's 8 months ago 8 months siguro maybe up to a year ago yung ko napansin pag humiga ako sakit kaya ko na lang humiga sa isang gabi mga 2 hours or 3 hours or pag antok na antok na higa ako pero pag higa ako uh, masakit dito pero isip mo muscle pain lang yan matitas yung kama mo palitan mo yung mattress mo so sakit sya na sakit hindi lang ako pinapamassage uh, masahe lang pampalambot stretching ganyan wala naman uh, may ultrasound ako nandiyan noon one year ago, okay naman. Blood test, okay naman. Well, walang, walang na, no? Diba? Walang nakikita. Pero, ang nagtata ako, yung back pain ko, bakit tumaas? Kasi ang back pain ko, ang back pain ko, dito lang sa baba. Nagtata ako, yung back pain ko, biglang tumaas dito medyo lumalo. Sabi ko, baka nagbago yung kurba ng likod ko. Baka ito kasi lumubog eh. So, bigla siya lumubog, ito biglang lumundo. Sabi ko, <coughs> bakit ganon? So, mga one year ago na nga na saan siya lang mabagalahin lang. Hindi ko pwede mag-sign

So, ano nang back pain ako, one year ago, hindi ko lang pinapansin. So, pasakit ng pasakit ang pasakit. Until, shortcut na natin, no? Mga August 28 na yun, di ba? Mm. So, baka gawin natin August 18 or 19. Mga August 18, 19, bago ako nagpa-admit sa hospital sa Maynila for the 3 days, sumobra sakit ang likod ko tsaka iba symptoms ko hindi ko lumalaki eh. Sunday yun on, uh, on a weekend pa naman pa uh, at ito ako ito ito ako ito ako ito ako ito Wednesday, uh, August August 20 Tuesday, ano, 'yun, laboratories. August 20, then we like, admit na. Kailan talaga ni admit? August 20 Tuesday. So, at so, mga 18. 17, 18, 19 mm -hmm. that weekend. Okay muna.

So, sumakit siya bigla. Sobra-sobra sakit. Worst pain of my life, 10 out of 10. Iiyak ka, lahat na ng buong gabi walang tulog. Mula pag upo sa Lazy Boy sa gabi hanggang sumikat ang araw, walang tulog. Nakaupo, dasal ng dasal. Bumihiyaw lang buong gabi. Sasakit siya. Para siyang may kutsilo na may sumasaksak sa likod mo Saksak, saksak, saksak. Nito. -sak. Saksak, saksak, saksak. Nito. Hindi mo alam ano ang posisyon. Three days. Palakos, asam, badness, asam. Ito wala makita sa labas niyo. So, three days, sobrang pain. Sabi ni Doc Lisa, no choice. Then, this hospital. Dating doon, shortcut ko na lang. May mga test. Nakita na yung kalaban na... Nakita yung kalaban. Ang kalaban natin ay wala pang pangalan ng una. Bili pa na yung pangalan. Pero wala pang pangalan. So, bukol na to, malaking malaki daw Isa, sa so, sa pinakamalaki na nakita nila mga 16 centimeters kanyang kalaki saan siya nagtatago pag ko po kung ito ang spinal cord spinal cord sa likod ito yung harap dyan ito spinal cord spinal column spinal po, column puso esophagus, puso, buto, dibdib, harap. Okay, dibdib, harap, uh, puso, esophagus, artery, artery vein, liver, spinal, column, gulugod, gulugod sa likod. Nagtago siya sa gitna ng Harap ng gulugod Dikit sa puso Okay, so dito siya Lumaki na lumaki na lumaki na lumaki na lumaki hanggang 16 centimeters Hindi mo makakapa sa likod Sakto siya Hindi mo makakapa sa harap Dito lang, lumalaki na siya Eh, lahat naman ng lalaking kaya iba manginginog, siyempre lumalakot yun. Hindi mo makakapayal ito ka ba yun? Can't clean it. Kasi may fat eh. So paglaki niya dyan, inipit niya esophagus, hindi mo ka Inipit niya na niya ngayon yung artery. Ganun po mo. Hinitipay niya yung inferior vena cava, magamaga na yung ako. Ito, less na to ha. Nagbawas na to. Bawas na to. Pero ito, maga na. Maga. Natanggalan na ako ng mga apat na litro. Pero, pag pa ako na. So, ganun na niya. So anyway, nagtago siya doon, inikit na lahat. Yung mga dugo ko dito sa ta, hindi na makakit sa puso. So, pasalamat ako. Barado na siya. Ayun eh. Barado na siya. Hindi niya nakita. Dahil diyan, ang akat ng dugo ko sa azygos veins. Alam ka ng doktor? Pralin yung veins. Barado, inferior, pati superior ba yung nakaka ko? Ano ba galit? Hindi mo saka today? Nag-joggy sa akin, ako. Eh. ako. Now, oh, Magaling na, medyo gumaling kasi today kaya hindi niya na makita. Nakita niya lang huling symptoms. Pakita mo itong mawadat ko dito, Lisa. Kita ba niya lang? Oh, mawadat ko. Right. Oo. Oh. Ano? Malig na galit, o. Oh. Ang ganito, pakita okay, mo yung mga alam ano, pa sa hindi siya pa sa ugat-ugat panina so, yes so dyan na lang dumahadaan anyway shortcut ang laki-laki na niya hmm, tsaka ko nalang walang well, ito nangyari pero hmm, hindi na kaya sa Pilipinas eh. mali-late ako sa Pilipinas yung biopsy results ko sa Pilipinas I have to wait one week or more kasi maraming nga dito yung apatahan dito yung Feeling ko talaga noon, mabuhay lang ako hanggang next 24 hours ba siya na ako. Sabi ko talaga mamatay na ako at sa tingin ko mamatay na talaga ako kung gumala nangyari. So swerte lang nakapunta ako dito ng makaawa isang kaibigan ng kaibigan ng Pagpunta ko dito sa loob ng isang araw, grabe umaga PET scan, biopsy, tanghali, kinabukasan may resulta na tatlong CT scan, CT angio, ang bilis. Doktor, lahat nandito. Hindi ako special case na. Hindi ako special case dito. Hindi VIP. Hindi ako VIP dito. Anong mamakao ay nasabi pa ng doktor. Parang uh, hindi siya tumatanggap ng new cases eh uh, meron lang nakiusap sa kanya na pag ginamot mo itong taong to, hindi lang siya bubuhayin mo, marami siyang bubuhayin sabi mo. Sabi no, niya, no, na ako ba no, ng tao. So, ganoon. Ang bilis. Ang bilis. Kasi talaga focus, focus. Ano yung bukol? Anyway, Dumating kami dito Sunday night, Monday mga test, Tuesday ba? Bayot, yung result biopsy next day. Uma agad. Tapos pinadala pa dugo ko for genetic testing abroad. Nalaman na yung kalaban, ang pangalan, sarcoma. Very rare, very ag... Marami tayong sarcoma sa atin. Pero yung ganitong sarcoma nagtatago na very aggressive, very big. Na inipit na ang liver, ang ulterior vena lahat alam mo na sa loob pa ng inferior vena kapa, naikip pa yung puso mo. Puso mo na nakapisa yung right atrium mo. Kaya siya rare because galing sa nerves. Galing sa nerves. Yung eh, yung nagpa-rear like, sa kanya. Galing sa nerves at uh, wala akong risk factor. Tsaka wala kang minaya. Tsaka hindi lang yun, nagtago sa lahat. Kaya ba hindi sabihin So, nagtago siya. Malaking, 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 malaking. So, pag doon, anytime will die. Dito siguro, we'll see. Pero ako, kahit ano naman mabuhay, hindi mabuhay, okay na sa akin. At least, sabi ko sa inyo, daw, nasisto mo niya. Hindi ako pinatago. Ba't ako magtatago? Hmm. Saan ko lang buha ito? Ating pastras. Kaya yeah, kayo, huwag kayong magbabasa ng comments sa so, Facebook. Na-stress ako sa mga comments na-stress ako sa mga bashers. Kahit konti na na-stress ako. Na-stress ako kasi hindi tunay lahat ang sinasabi. Kaya ja, sobra ako kayo mahal. Sobrang mahal kong Pilipino. Sobrang mahal kong magpangamahihap. Tapos nasabihan ja, nila na hindi ako na kulang ko lang, loko, porno. Anyway, wala naman ako. I'm out of love yet. Nukot no, ako. Oh, o oh, na, pero hindi. Pero naman na. At may purpose pa ang Diyos. May purpose pa ang Diyos. And ang um, good news, kahapon na Wednesday, Sunday, Monday, Tuesday, diagnosis. Wednesday, hindi mo na agad ako. Hindi mo. Dahil mo ako na. Nag-chemo na agad ako pabideo ako, makakagod daw ako eh. Huwag na kita nyo. Chemo ako. Three days chemo. I wait three weeks. Three days chemo. Pray. Nagkagaling. Pero, sabi ng doktor ko, itong sarcoma, mahirap na kalaban. Isa sa pinakamahirap na cancer na kulang ang research, kulang ang bagong gamot medyo miracle. Medyo miracle dapat. Dapat labanin daw ang cancer. Sabi niya, kainin mo lahat ang gusto mo. Kumain ka ng steak. Kumain ka ng na protein. Nawalan ka ng na protein. Uh, itlog. Kanumutan mo na yung diet. Okay, sorry kumadling na sa payo ko before. Actually, okay naman payo ko na yung diet. So, pwede ka mag-protein, mag-chicken, mag, mag, -chicken, mag -ano. Pero hindi ako pwede kumain maraming mag-bobot data ko. And that's it. First chemo, second chemo today. Tatanggay nila tubig ko. I repeat ang chemo, Himal. Hey Even without chemo, Himal. Hey Maraming pa, suka. Mahirap siya. experience ko lahat ng uh, experience ng mga babae natin, lalo ng mayaman na mahirap. Pero usually, mahirap ang maabot ng ganitong sinis. Sabi mean, ng doktor ko, wala siya nakitang ganyan, kalaki kanya kabilis lumaki, galing magtago, ang naughty nitong ano mo. Sorry po, marami ko na ngayon kang vision. Kaya ako happy na, eh. manong pamamano ko. Alam ko may Diyos, alam ko may purpose buhay ko. Kagaling ba ako hindi? I don't know. I don't care if I get well or not. Basta, ito si na, ano, panigyan yung pangunan ng the best ito nangyari kahapon, ito nangyayari ngayon. Para tayo nasa simulation, yung kahapon din na magbabago, yung ngayon magbabago pa eh. Importante choices niyo, free will. Maging mabait o hindi, magpatawad hindi, bulo hindi. Kung decision nyo masama, tuloy-tuloy sa masama, pati anak nyo apektado. Pag decision yung maganda, mabait, matulungin, I love you all. Hindi pa Mahal talaga yung tao. Pambayan natin. Hindi ko pwede sabihin dati. Mukha wow. akong tara. Sa sabihin ko. Pero ngayon, may sarcoma na ako. Pwede okay. na Salamat sa lahat ng mga tumulong na dasal. Very important. More prayer. Pero hindi naman ako nangisimula. Kaya kung gusto nyo lang, to be sad. And uh, mga know, followers kong followers, kung huwag din niya akong chanong-chanong. Sana sa pamilya. Love, forgiveness, compassion. And ah, uh, huwag magalit. Ayusin ang sarili. Sabi ko nga, kaya ano, ilalaban tayo eh. Sabi ko sa Doktor, Doktor ah, I'm ready to fight sabi ng doktor ko, may cancer ka, fight with me. Parang Pacquiao versus ano to, Marquez fight, palakas ka. Tayo si Pacquiao, palakas ka, kumain ka ng marami. Palakas ka kasi may chemo ka eh, marami kang chemo. The chemo kills the bad cells and part of the good cells. Palakas ka, positive lang. Walang negative ha walang negative, puro positive lang. Okay, malukot ako hindi. Swerte nga ako, may asawa ko nagbabantay. Swerte ako, may anak ako, panganay, eh, si Angelica, Jelly, si Catherine, si Yenya, na mahal na mahal ako. Kinabagyan ako. I'm so blessed. I'm so blessed. Is this negative or positive? Negative, may bukol pero positive, naging close sa ring din anak ko, na dati may barrier kami, pamilya pa na naging close.